Ewan ko dito sa dalawang batang to.
Oh, hinahinayin mo.
Bahala sila. Silang magano. Bahala sila mag-drive. Hanggang mapagod sila.
Driver.
<laughs> Ay, mga driver na walang lisensya.
Ito mo.
Ayan.
Wala pa kami ang side mirror.
<laughs> Ito ang illegal na ano, <laughs> legal na pagdadrive.
Tulong ka. Kami.
Uy, ang no.
Ayan kasi gusto nyo magbisikleta, di bahala kayo sa buhay nyo. Ayan, pinambigyan ko na kayo ah. Bahala kayo dyan.
Ang kakaroon pag naka
Ano maiton?
Hindi ako na kayo.
Nakakuya na kay dinem. Nakasayak mo.
Ayan. Ayan kasi. Gusto nyo magbisikleta, o sige. Mag-drive kayo ng isang oras.
Hiking, yeah, hiking.
<laughs> Exercise yung mga payat. Exercise sila. Lalo silang pumayat.
Ay, haman, tameter dia.
Ganito nga.
Mamping piwit mo dia dong.
Ang matape, undong po pa. <laughs>
Wala.
Mabailad emen yan.
Undong pa panglad man.
Mabailad emen na may gawa.
Boy, pedal ko. Tepe vuelta.
Uy! Uy!
Up.
Oops! <laughs> Nangyari. Hindi ko maiba, ay, hindi ko may ano sa itong camera.